Hello mga idol, tara magluto tayo ngayon ng uh, uh, pansit bihon. Ayan, ito. Mali, konti lang. Lutuin natin. Ayan na, nahiwa ko na yung mga sangkap. Ayan. Uh, repolyo, carrot, tsaka Baguio beans. Yung bawang sibuyas. Ito yung sasahog natin, hipon, at saka yung uh, baboy. May atay at saka may laman. Ayan. Tara, iprito ko muna mga idol itong ating binabad. Okay. Yan, nagpainit na rin ako ng mantika. Ayan, sobrang init na. Isalang na muna natin itong ano, binabad natin. Ayan. Ayan, okay. Ayan, lambot din. Lutuin muna natin yan. Saka ito yung atay. Ayan. Okay. Lutuin muna natin ito mga idol. Ayan na mga idol, naluto na yung ating pansahog. Ang napinirito natin. Ayan. Sunod natin yung atay. Ayan na po. Ayan, nakasalang na yung ating atay. Ay, ito ay paliliwain ko pa ng maliliit. Inito lang natin para mawala yung lansa. Okay, hintayin lang po natin na uh, medyo half cook lang yung luto natin ito. Hindi naman ito natin lulutuin masyado. Okay. Hintayin lang po natin maluto. Saka tayo magigisa na. Okay. Ayan na mga idol, luto na yung ating, okay na yan. Pagkaluto na yan ng atay. Ayan. Magisa naman na tayo mga idol. Okay. Ayan na mga idol, lagyan natin ng olive oil. Ayan. Ayan. Dami-damihan natin yung mantika para masarap sa pansit ang medyo mantika. Okay. Ayan, mainit na. Lagyan natin yung bawang. Sabay na natin yung sibuyas. Ayan. Ayan na po mga idol. Uh, lagyan na natin yung pinirito nating baboy. Okay.
Isunod na natin yung ating hipon. Ayan. Na, na, isa na natin mga idol. Lagay na natin yung ating carrots sa Baguio beans. Ayan. Sabay na natin. Pagsabay na natin yung dalawa. Ayan. Madaming gulay na naman ito mga idol. Ayan. Lagay na rin natin yung ating repolyo. Tapos madaming gulay. Mga idol. Lagay na po natin yung ating ano, yung pinagbabada natin para mas malasa. Ayan. Lagay natin. Okay. Okay na mga idol. Lagyan na natin ng toyo. Tansyameter na lang yung ating gagawin. Ayan mga idol. Isa. Dalawa. Tatlo. Tatlo kutsara lang muna. Kasi pag ako nagluluto ng pansit bihon, hindi ako naglalagay ng asin. Okay. Lagyan natin ng Lagyan natin ng tubig mga idol. Hindi na naman. Yan, mga dalawang tasa. Ayan, pakuluin lang natin.
Ilagay na natin yung ating uh, piniritong atay. Para pagkulo niya, nandiyan na yung lasa. No? Okay. Kulang pa po yung ating toyo? Dagdagan pa natin ng isa. Okay. Yan po, hintayin na natin kumulo. Tapos hahanguin natin yan. Ayan, takpan lang muna natin. Okay. Hintayin natin kumulo. Lagyan na pala natin ng ano, pamintang durog. Ayan. Okay. Ayan. Hindi ko na makalimutan yung paminta. Ayan, pakuluin lang po natin para mahango natin. Kaya na mga idol, kumulo na. Hahanguin na natin yung gulay. Hahanguin na natin yung gulay. Para hindi siya ma-overcook. Ayan, hindi natin dito na lang sa pinagprituhan natin. Hango na natin. Ilagay na naman na natin yung ano, yung ating bihon. Ayan. Ayan. Dalawang piraso lang po yung bihon natin. Okay. Lagyan na po natin pala siya ng Ajinomoto. Ayan, konti lang. Okay.
Ayan na po. Uh, ilagay na natin yung ating pansit. Madali magluto yung ating pansit eh. Ayan na mga idol. Inin na lang natin siya. Medyo hilaw pa kasi yung pansit. Pero yung bihon, luto na. Ayan. Ayan, medyo hilaw pa po yung pansit. Okay, hintayin lang po natin mainin. Saka natin ihalo yung ating gulay. Ayan na mga idol. Luto na siya. Lagay na natin yung Lagay na natin yung ating gulay. Okay? Ah. Ayan. Okay. Saka natin hahaluin. Ayan. Dami na naman yung ating niluto mga idol. Ayan, okay na po ito. Ayan, hanggang dito na lang po at maraming salamat sa inyo suporta sa aking YouTube channel. Ayan, so part na po tayo ng kain. Taas. Okay.